Hello guys! Welcome back to my channel! For today's video, samahan ninyo akong gumawa ng milky, creamy, and firm leche flan. Ang lasa po nito ay special talaga dahil dalawang ingredients lamang po ang ating gagamitin. Kaya tara nang magluto! Ang una po natin gagawin, magkakaramelize po tayo ng sugar sa ating mga llaneras. Ang recipe po na gagawin ko ay pangdalawang llaneras lamang. So ngayon po kung gusto po ninyong gumawa ng mas marami, pakidoble na lang po ang ating recipe. Ang recipe nga po palang ito ay natutunan ko sa aking katrabaho na si Ma'am Nelseline Pasha. Shout out sa'yo, Ma'am Nelsie! Ang lasa po ng ating leche flan ay special po talaga. Napakasarap. Ito po yung kadalasang inilalagay sa special halo-halo on top. Ayan, habang nagkakaramelize po tayo ng ating sugar, kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, please do subscribe at pakihit na rin po ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pa nating video recipe upload. Medyo matagal lang pong magkaramelize ng sugar kasi hindi po pwedeng malaki ang apoy. Kaya dapat maliit lang po para hindi masunog at maglasang sunog ang ating asukal. So tapusin ko lamang po ang pagkakaramelize at medyo matagal. Okay na, ito na po ang ating nakaramelize na sugar. Dalawa lamang po ang nagamit nating llaneras dyan. At ngayon, gagawin na natin ang leche flan mixture. So meron po tayong limang pirasong itlog. Ang gagawin po natin, paghihiwalay natin ang puti at ang yellow. So pagsasama-samahin ko po muna sa isang bowl ang ating mga itlog, bago ko po tatanggalin yung yellow dun sa kanyang white. Gumamit po ako dyan ng kutsara at ng aking kamay. Okay, done? I-set aside po muna natin ang ating mga egg whites. Ito naman pong ating egg yolks, lalagyan na po natin ng condensed milk. Nilagyan ko lamang po ng kalahating can ng ating Alaska Condensed Milk. Yung yellow label po ang ating ginamit, yung may drawing na bata. Sunod, nilagyan ko na ng half teaspoon vanilla. Haluin lamang ng dahan-dahan. At salain ito ng tatlong beses. Ilagay na sa ating mga llaneras.
Ngayon, pwede na natin itong ilagay sa ating steamer. Huwag po natin kalimutang takpan ng aluminum foil para hindi po matuluan ng tubig. So kumukulo na po ang ating tubig sa steamer, pwede na po natin itong isalang. Lulutuin po natin ito sa loob ng forty minutes. Pero dahil manipis lamang po ang ating mixture, lulutuin lamang po natin ito sa loob ng thirty minutos. At pagkatapos ng thirty minutos, na ito na po ang ating leche flan. Luto na po. Palamigin lamang po natin at titikman na natin. Pwede na po natin i-unmold ang ating mga leche flan. Malamig na po ito. Ito na po ang ating masarap na leche flan. Tikman na po natin. Sobrang thick po ng ating texture ng ating leche flan. Tara, tikman na natin. Mmm, napakasarap po ng ating leche flan. Sobrang ligat po niya. <laughs> Lasang-lasa po ang kanyang egg yolks at gatas. Ayan po, sa sobrang sarap, kulang na lang maubos ko ang isang llanera. Kaya ano pang hinihintay ninyo? Subukan nyo na ang recipe na ito. Kalasang-kalasa po nito yung inilalagay sa ating special na halo-halo. Mas maganda po kung mas kakapalan pa po ninyo ang ating mixture. Ayan po, marami pong salamat sa pagsama ninyo sa akin ngayon. Kung hindi ka pa po nakasubscribe, please do subscribe. At huwag niyo rin pong kalimutang i-click ang notification bell para ma-notify kayo sa mga susunod pa nating mga videos. Bye for now, guys! Bye, bye, bye!